Pag ang asawang lalaki may problema, aalis yan, hahanap ng kainuman, magliliwaliw para mabawasan ang mga iniisip, magpapakasaya sa iba. Doon nila sasabihin ang mga nararamdaman nila. Masakit pa, hahanap ng kalinga sa ibang babae. Pero pag babae ang may problema, hindi pwedeng umalis yan, dapat sa bahay lang. Pupunta sa kwarto, iiyak mag-isa. Didibdibin ang problema na mag-isa, habang may inaalaga ang mga batang umiiyak din at kailangang asikasuhin. Hindi pwedeng magliwaliw dahil iniisip din ang mga batang umaasa sa kanya. Hindi pwedeng mag-quit o mag-relax para makapag-unwind dahil may obligasyon na dapat gampanan sa bahay. Yan ang realidad ng ibang babae. Halos ganyan ang nangyayari sa iba kaya nagkakaroon ng postpartum depression. Kaya hindi nakakapagtaka yung iba hindi nakakasurvive at gusto na lang mag-quit sa buhay nila bilang babae at nanay. Kaya bilang babae, laban lang. Huwag papatalo sa depression dahil hindi lang ikaw ang nakakaranas nito.